Istorya Tagalog Horror Stories.
Black Lady. Gusto ko sanang ibahagi ang aking karanasan tungkol sa Black Lady last 2016. Grade 10 student ako nung araw na iyon sa isang Catholic school somewhere in Bicol. Nung araw na iyon ay meron kaming pupuntahan na competition which is sa DLC and CAT competition. Member ako ng CAT at dahil hinihika ako at hindi ako kasama sa magpa-participate sa drill, kaya nilagay ako sa medic group. Mga bandang 3 a.m. or 4 a.m. nung mag-ayos ako dahil medyo malayo kami sa bayan at nilalakad lang namin yun papuntang school and more on 30 minutes din ang aabutin bago ka makarating sa school. Sobrang dilim ng mga oras na yon. Ihahatid sana kami ng aming ina dahil nga tatlo naman kami, dalawang babae at isang lalaki. Dahil nga masama ang pakiramdam niya ay hindi ko na lang pinilit. Ang nasa isip ko noon, tatlo naman kaming maglalakad at may isang lalaki kaya ayos lang. Habang naglalakad kami, medyo bumibigat na ang pakiramdam ko, lalo na nung malapit na kami sa isang lumang klinik. Marami ng usap-usapan na merong nagpaparamdam doon at naranasan na din namin yun dahil tumira kami sa mismong tabi nito dati. Pagtapat sa mismong klinik, yumuko ako dahil hindi ko talaga kaya. Sobrang dami naming nakakasalubong at puro itim silang lahat. Kabado na ako ng mga oras na yon kaya napahawak ako sa kasama kong babae at nagsimula na ding magdasal. Dahil sa higpit ng hawak ko sa braso niya, nagtanong na siya kung may nakikita ba ako. Alam niya kasi na bukas ang third eye ko kaya hindi siya nagtaka. Bumulong na lang ako sa kanya at sinabi ko na ang dami nila. Yun nga lang, hindi daw nila makita pero hinawakan niya na lang ako para mawala ang takot ko.
Nakayuko lang ako the whole time, pero hindi ko ine-expect na pagtapat namin sa mismong puno ng balite ay napaangat ako ng tingin. Mga 5 hanggang 6 na dipa ang layo sa akin nang nakita ko siya. Nakasuot siya ng all black, pati na rin yung belo niya ay kulay itim. Pero hindi ko alam kung bakit ako napahinto. Parang naparalisa ang buong katawan ko habang nakatitig sa mga mata niya na sobrang pula. Ang sama ng tingin niya at parang galit na galit. Pero ang mas ikinagulat ko nung pagkurap ng mata ko, biglang 3 inches na lang ang layo niya sa mismong mukha ko. Ang mas nagpanginig sa akin ay yung mga ngiti niya na parang tuwang-tuwa. Sa sobrang takot ko, hindi ko napigilan na sumigaw. Halos maubos yung boses ko sa isang sigaw na yon at dun lang ako nakagalaw. Napaupo ako sa kalsada habang umiiyak. Pati ang mga kasama ko ay natakot na lalo, pati yung lalaki. Dahil nasa tapat kami mismo ng puno ng balite. Dahil nanginginig ang buong katawan ko sa takot, inalalayan nila ako at tumayo at naglakad na patakbong umalis doon. Iniisip nilang umuwi na lang dahil baka hindi ko kayanin, pero malapit na kami sa bayan, kaya ang sabi ko ay wag na lang kaming bumalik. Buong araw akong tulala at imbis na ako ang maging medic, mukhang mas kailangan ko yun kesa sa mga kasama ko. Wala akong pinagsabihan tungkol sa nangyari lalo na sa mama ko dahil magagalit iyon at baka hindi na ako pasalihin sa CAT. Akala ko ay tapos na, pero hindi pa pala. Sinundan niya ako at mukhang naging bantay ko pa. Lagi ko siyang nakikita na nakasilip sa akin sa may likod ng kurtina sa may tapat ng CR habang ako naman ay nasa sala at gumagawa ng mga activities. Lagi siyang ganoon kapag inaabot na ako ng madaling araw. Kahit sobrang takot ako, tuwing nakikita ko siya malapit sa akin, ay binabaliwala ko na lang pero nagdadasal ako. Kahit nanginginig ako sa bawat ngiti niyang nakakakilabot.
Nagpatuloy iyon ng ganoon na lagi niyang gawa hanggang isang araw ay inapoy na ako ng lagnat. At dahil uso ang albularyo sa lugar namin, doon agad ang diretsyo namin. Pagpasok pa lang ng pinto ay nakatitig na siya sa akin at parang may tinitignan yung albularyo sa likod ko. Biglang nagsalita yung albularyo at sinabi niya, "Ang pangit naman ng bantay mo, iha." At doon ko na lang naalala yung black lady na lagi kong nakikita. Ilang beses din na namatay yung apoy habang nagsusuob siya sa akin. Kaya muli siyang nagsalita. "Iha, ang tapang naman ng isang ito. Mukhang natitigan mo yung mata niya kaya parang ayaw ka niyang tigilan." Kaya dahil doon ay naikwento ko ang lahat. Kahit si mama ay natakot. Dahil din doon ay nagdesisyon si mama na ipasara yung third eye ko dahil lagi akong napapahamak. Madalas din akong magkasakit noon dahil sa mga nakikita ko. Ilang beses din akong nagpabalik-balik sa albularyo para maitabo yung black lady at maisara yung third eye ko. Pagkatapos noon ay hindi ko na siya nakikita at hindi na rin ako nakakakita. Kaya paalala ko lang sa inyo, masama ang tumitig pabalik sa mga nilalang na may pulang mata dahil susundan ka nila. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Retreat House sa Rizal. Gusto ko lang pong ibahagi ang aking karanasan na nagpabago sa aking faith at pananaw. Please bear with me dahil ang daming nangyari ng gabing iyon. I grew up in a Catholic environment. My mom is a medyo devoted Catholic at pag nagpupunta kami ng simbahan, usong-uso sa amin yung humahaplos sa mga rebulto. Lahat ata ng rebulto ay hinahaplos ko before pag nasa simbahan kami. I can say that one of the reasons why I choose my high school. I went to a non-sectarian private Catholic school nung high school ako. Sa eskwelahan namin, every year may mandatory retreat ang mga senior student. I was in my third year, year 2015 that time. At unang retreat na experience ko ito kaya super excited ako. Pagkatapos ay overnight pa, kaya makakapag-bonding kami ng mga kaibigan ko.
The retreat house is located somewhere in Rizal. Pero malayo pa yung bahay o retreat house sa kalsada. Para siyang nasa loob ng forest na 30 minutes pa yung itinakbo ng bus namin para makarating sa mismong retreat house. The place itself is very pleasant. Sariwa ang simoy ng hangin, ika nga kasi ay tahimik. Malayo din sa ingay ng city at sobrang payapa dahil damang-dama mo ang nature na maraming puno. Maski ang mga kaklase kong makukulit ay nahiyang mag-ingay sa sobrang tahimik. Sinalubong kami ni Brother Jay, isang seminarista pero hindi pa siya pari. Maya-maya pa, pinaakyat niya kami sa second floor kung nasaan ang mga kwarto namin dahil sa second floor ang kwarto ng mga babae at sa third floor naman ang mga lalaki. Habang nagbibigayan ang lahat ng palangka letters, natapat ako sa middle staircase while nag-advise yung teacher namin na nasa hallway na bawal umakyat ang kahit sinong babae sa third floor. All of a sudden, may nakita akong light image na batang babae na umakyat sa third floor. Naka-brown ito na palda na parang school uniform. Sinabi ko kaagad sa teacher ko na may kakaakyat lang na babae at sinundan niya naman ito pero walang babae sa third floor. Alam kong may ability ako pero hindi ako nakakakita talaga. Pero malakas ako makasense kaya hindi na ako nagtaka. Bago kami magsimula, inadvisean kami ni brother na once nasa may activity, bawal kaming pumunta sa ibang floors ng mag-isa at dapat kumpleto kami palagi. Pagkatapos ng activity, all of us were so emotional. Lahat ay galing sa iyakan dahil sa ginawang activities at nagkaroon ng open forum sa open field. May isa akong kaibigan na si Samantha. Sobrang emotional siya that time dahil problemado sa buhay at sarili. Kaya I decided to give her my rosary. Hindi ko alam kung bakit pero naisip ko na it can help her. Pero wala pang 5 minuto, nagulat ako nung bigla niyang sinabi na naputol yung rosary. Kaya bigla ko itong kinuha pabalik at tinago na lang sa wallet. Nawirduhan ako pero hindi ko na masyado inisip, thinking na nasa religious place ako.
Habang nag-aantay kaming matapos yung iba, nagpasama yung isa kong kaibigan na umakyat sa taas para kunin yung mga baon niyang chichirya. Alam kong bawal pero dahil pasaway ang kaibigan ko kaya pumayag na ako. Apat kaming umakyat sa second floor at nung malapit na kami sa kwarto ng kaibigan namin, may nakita kami sa kabilang end ng hallway na nakaputi at naglalakad pasalubong sa amin. Sa sobrang takot namin ay kumaripas kami ng takbo sa baba. Iniisip namin na baka teacher namin at mapagalitan kami. Hindi na namin pinag-usapan pa yung nangyari that night. Pero sigurado kami na hindi namin kilala yung nasa taas dahil lahat ng teachers namin ay nasa open area. Malayo sa buildings and according kay Brother Jay, wala daw silang madre doon at puro lang mga seminarista. Later that night, bago kami umakyat sa kanya-kanyang kwarto, tinanong namin si Brother kung may multo ba or katatakutan ba sa retreat house dahil sa nakita namin. At nagsabi siya sa aming lahat na kung ano man daw ang madinig o makita namin, magdasal na lang daw kami at huwag matakot. Dagdag pa niya, minsan may mga sumisitsit daw, pero nagdarasal lang daw sila. Dahil dito, yung mga kaklase ko na balak mag-ghost hunting ay hindi na rin tumuloy. Lamang lupa sa sementeryo. Back in 2011 or 2012 pa ito. Dinalaw namin yung puntod ng lolo at lola namin sa sementeryo sa may Bagbag, Quezon City. As usual, afternoon pa lang ay nandoon na kami. Hanggang sa gumabi ay nagstay kami doon dahil madami namang kaming magpipinsan na nandoon at syempre kasama namin ang aming mga nanay. Wala namang kakaiba dahil tanghali pa naman at hindi pa nagkakatakutan. Pero nung bumababa na yung araw, medyo nagbibiruan na kami at nagtatakutan dahil yung isa naming pinsan ay sobrang takot talaga sa supernatural.
Yung pwesto namin, nasa may puno kaming malaki dahil yung puno ay may mga bench na nakapaligid doon. Kaya doon na rin kami nakatambay. Nung dumilim na, as in madilim dahil wala gaanong ilaw sa poste nung oras na yun. Nagsabi ako na magpicture kami at baka may sumama. Ako na kako ang magpipicture. Kaya ang mga pinsan ko ay game naman sila. Pero yung isang pinsan ko na takot, ang ginawa niya ay gumitna siya dahil daw pag may sumama nakakaiba. Normally daw nasa gilid kaya ayaw niyang tabihan siya. Unang tingin pa lang sa picture, alam mo na agad na teka, parang sobra. May sumama nga. Hindi yung parang napapanood natin sa TV na parang may shadow or figure ng tao na sumama. Pero ito ay kulay green siya. Pointed ang ears, pulang-pula ang mata at bibig. Yung ngipin niya ay parang sa shark na tulis-tulis. Alam mo ba kung saan siya nakapwesto? Sa tabi ng pinsan kong sobrang natatakot. At take note, gumitna pa siya at nakaharap sa kanya yung creature na iyon. Hindi ako naniniwala dati sa mga ganyan, kaso na-experience ko. Kung kaya ko lang sanang i-retrieve yung litrato ay gagawin ko. Kaso pagka-uwi namin, nasira yung phone bigla at hindi na nag-open. At yung memory card ay nakorap bigla at nawala ang lahat ng files. Kaya sobrang nakakatakot kaya binaon na lang namin sa limot yung pangyayaring iyon at inilipat na din namin ng puntod sila lolo at lola.
Istorya Tagalog Horror Stories.